Ay, yabang mo naman!
Ba't minumura mo? Ba't minumura mo ako?
Tinitikita mo na nga ako eh!
Ba't minumura mo ako? Para mo ba ako?
Gawin mo na! Hindi, saktan mo ako!
Ba't sasaktan kita?
Tinitikita mo na nga ako sa Wala, hindi kita minumura!
Ba't nagmumura ka? Huwag mo maging sinungaling! Huwag ka magmumura, huwag ka magmumura!
Para kami pinalalabas eh! Tinitikita mo na nga ako! Ang inaano mo parang tinanong ko lang kung ano pangalan mo! Ang yabang mo naman!
Tama na, tama na.
Kaya nga sir eh! Hindi, inano ko lang kasi kung...
Okay na, okay na.
Okay na, okay na. Ito naman masyado. Dahil inaano kayo, ang bait nyo naman! Masyado naman kayo mababait! Tinitikita mo na nga ako, pumayag naman ako eh!
Okay na, huwag ka na magsalita. Okay na.
Hindi kita minumura! Kasi tinanong ko lang kung ano pangalan mo para pinalalabas mo na!
Okay na, okay na. Huwag ka na magsalita.
Ang yabang mo!
O, rehistro ng motor mo.
May rehistro to!
O, sige, labas mo rehistro mo.
Ang yabang mo!
Mura ka na naman.
Puro ka mayabang, tama na.
Tinanong ko lang kung ano pangalan mo, ano na kagad yun?
Ayan na ang pangalan yan.
Hindi, sir. Tinanong ko lang kung ano para pag may nagtanong doon.
Okay na, dahil mo sinabi.
Dami ka.
Rehistro mo. Sige na.
Pinagtutulungan niyo ako dahil siyempre, kayo ano eh.
O sige na, pakita mo yung rehistro mo.
Wala, pinagtutulungan niyo na ako eh.
Hindi ka pinagtutulungan, pinagtulungan.
Ay, hindi ba? O, siyempre, magkakampihan kayo.
Rehistro mo, labas mo.
Magkakampihan kayo. Tanggap ko naman may violation ako, pero tinanong ko lang, pinahaba mo.
O, ba't duro ka kasi ng duro?
Ang duro na duro!
O, ba't minura mo ako?
Tama na kasi.
Gobyerno kami.
Naka-uniforme ako.
Duro, matagas ang duro yun. Tinanong ko lang.
Tandaan mo ha.
Hindi duro yung tinanong. Basta ano pangalan mo? Hindi duro yun! Hindi duro yun!
Huwag mo sisigawan.
Ito ba rehistro mo?
Hindi duro yung tinanong kita.
Huwag mo sisigawan. Huwag mo sisigawan. Huwag mo sisigawan.
Sinigawan kita?
Ayaw mo muna to.
Dahil nandito yung mga kasama mo, kaya Eh, di gawin mo!
O, ano gusto mo? Ano gusto mo?
Oh, sige nga! Oh!
Per.
Tarantaduhan mo pala, matapang ka! Sige nga, oh!
Minura mo kasi ako,
Okay nga, sige, oh, ano? Ay, nagwawala ako kasama ninyo!
Pinaupo kita eh.
Ayun, hindi nyo inaano?
Ako leader dito, makinig ka sa akin.
Kaya nga, sir, eh, yun ang hindi nyo inaano? Ako lang?
Makinig ka.
Kaya nga, oh.
Tinikita nyo naman na pala eh.
Kasi rehistro mo 2018 pa yan.
Ito, sir. Kaya nga, sir, ngayon pa lang Kaya nga, sir.
2018 to. Ang bago nasaan?
Ito pa lang, sir. Nga pa lang.
Impound mo.
Sir Miguel.
Oh, kunin mo to. Ginawa ninyo. Pinalala ng...
Sige, sige, impound mo. Wala rehistro. Hindi nakarehistro.
Kita nyo na lahat.
So, matotoo ngayon itong motor na to kasi unang-una, wala siyang helmet. Tapos nung chinek yung rehistro niya, hindi pala nakarehistro yung motor niya. Kaya ito ngayon.
Hindi nyo binibidyo, sinisira nyo. Oh. Oh, sige, eh no, sinisira nyo eh.
Pinalala ng tao to eh. Nakatayo, tinanong ko lang yung pangalan, di ba? Tinanong ko lang ang pangalan niya. Para pag sinong ano, humuli sa'yo. Pinalala ng taong to eh. Eh tao, hinamon pa ako ng suntukan. Ganun kagad yun. Oo, aminado na ako dahil hinamon na ako ng suntukan eh.
Inaamin niyo po na nagmura kayo.
Hindi, hinamon niya muna ako ng suntukan.
Hindi, nagmumura ka muna.
Hindi, syempre magkakasama kayo, wala naman kayo papanigan sa akin eh. Di ba? Ang papanigan ninyo, kapwa ninyo eh. Nandun na ako, natikita na ako. Na ano na yung motor ko. Oh. Hinamon na ako ng suntukan, ba? Inipilit-pilit yun, nagmura na ako. Yung pagiging hinamon ako ng suntukan, yun ang dapat yung inano.
Ay, hindi ako nakikipag-ano sa kanya.
Oy, sos! Ngayon ang babait ninyo. Dahil nabibidyoan kayo. Oo.
Alam mo kuya.
Hindi! Wala na ako itatama sa inyo dahil magkakasama na. Wala doon na.
Pwede ka magreklamo.
Ando na, natikita na ako. Nandun na yung motor ko. Oh.
Hindi na kausapin. Ano lang yan?
Eh, ano?
Reklamo ka, may karapatan ka. Hindi wala rin binabawal.
Ang gwapo mo! Ang gwapo mo! Malakit ka!
Ikaw bang umpisa para malaman?
Oh. Wala yung kinakampihan ka. Siyempre magkakasama kayo. Kanina hinahamon mo ako ng suntukan.